Sa Genesis chapter 25 verse 27 sa Lumang Tipan, may record tungkol kina Jacob at Esau.
구약 성경 창세기 25장 27절의 말씀 보시면 야곱과 에서에 대한 기록이 있습니다. 에서는 뿌리고 있는 그 씨앗이 무엇인지도 생각지 못한 가운데 막연하게 하루하루를 산 사람이었고, 야곱은 어떤 사람이었습니까?
Araw-araw na nabuhay si Esau nang hindi man lang isinasaalang-alang kung anong uri ng mga binhi ang hinahasik niya. Gayunman, isinapamuhay ni Jacob ang kanyang pang-araw-araw na buhay nang may mithiin.
목표가 있었습니다.
Namuhay siya araw-araw ng may diwa ng layunin, nauunawaan kung bakit dapat siyang mamuhay sa ganoong paraan.
왜 하루하루를 이렇게 살아야 되는지에 대한 의미를 갖고 살았습니다.
Minsan, nagluto si Jacob ng nilaga.
야곱이 죽을 쑤었더니 에서가 들에서부터 돌아와 심히 곤비하여 야곱에게 이르되 내가 곤비하니 그 붉은 것을 나로 먹게 하라 한지라.
Dumating si Esau mula sa parang at siya'y gutom na gutom. Sinabi ni Esau kay Jacob, "Pakainin mo naman ako nitong mapulang nilaga sapagkat ako'y gutom na gutom."
야곱이 가로되 형의 장자의 명분을 오늘날 내게 팔라.
Sinabi ni Jacob, "Ipagbili mo muna sa akin ngayon ang iyong pagkapanganay."
에서가 맹세하고 장자의 명분을 야곱에게 판지라 했습니다.
At sumumpa siya sa kanya, at kanyang ipinagbili ang kanyang pagkapanganay kay Jacob. Magkano ito ipinagbili ni Esau?
값은 얼마를 지불했습니까? 팥죽 한 그릇에 그만 장자의 명분을 팔아버렸습니다.
Ipinagbili niya ang kanyang pagkapanganay para sa isang mangkok ng mapulang nilaga.
자, 이 씨앗은 결과적으로 어떤 결과를 만들어냈습니까?
Ano ang naging resulta ng binhing ito sa huli?
모든 장자의 명분이 에서의 것이었지만 그것이 야곱에게로 다 넘어가 버렸습니다.
Ang lahat ng karapatan ng panganay na para kay Esau ay nilipat kay Jacob.
오늘 하루하루의 그 모든 생애가 장자의 명분을 위해서 살아간 야곱의 그 삶과 그렇지 아니하고 희희낙낙하는 다른 것에 마음을 빼앗겨버린 그 에서의 그 삶이 결국 마지막 훗날 통곡하게 만드는 결과를 만들어냈던 것입니다.
Ang buhay ni Jacob ay nagpapakita na namuhay siya araw-araw para sa pagkapanganay. Sa kabaliktaran, ang buhay ni Esau ay nagpapakita na namuhay siya para sa mga panandaliang kagalakan at kaluguran, na nagresulta sa kanyang pag-iyak sa huli.
우리가 지금 뿌리고 있는 씨앗은 과연 무엇인지, 내 삶의 끝날에 나는 과연 무엇을 거두게 될 것인지, 이것을 생각하면서 우리가 신앙생활, 믿음생활 그저 남에게 이끌려서 그냥 막연히 가지 마시고 뭔가 분명한 목적과 목표를 가지시고 우리의 믿음 생활을 좀 더 은혜롭고 또 활기차게 그렇게 또 살아갈 수 있는 여러분과 제가 되어야 되겠습니다.
Dapat nating pagnilay-nilayan kung anong binhi ang hinahasik natin ngayon, at kung ano ang aanihin natin sa katapusan ng ating buhay. Habang isinasabuhay ang ating buhay pananampalataya, huwag tayong basta-bastang magpadala sa iba, kundi aktibong mamuhay ng may malinaw na mga layunin at mga mithiin, pinupuno ang ating buhay pananampalataya ng biyaya at sigla.